Alam nyo ba na may bagong bukas dito sa Antipolo Cogeo na buffet? Napakamura lang dito. Sa halagang three hundred pesos mo ay sulit na sulit mo na ang seafood nila na napakasarap at sobrang lalaki. Kaya ano pang hinihintay mo? Tara, pasukin natin at tignan natin ang nagsasarapan nilang mga seafood. Let's go! Siyempre una, babakbakan muna natin itong napakasolid na alimasag na to. Sabay natin yung napakabisang ropis niya, no? Sabay natin yung hipon na yan, no? Samahan mo na rin ng mga salmon. Siyempre, re-refillan nila agad yan. Kung ayaw mo ng seafood, siyempre meron silang pizza dyan. Pero ito talaga pinakagusto ko, yung dumplings na may sausawan eh. Napakasolid eh. Meron din silang iba't ibang manok dyan, tsaka barbecue. Ikaw nang bahalang mamili dyan, malaki ka na, piste ka. Sulitin mo ang pera mo sa halagang three hundred pesos lamang. Di rin mawawala ang apat na soup natin dyan o pampawala ng hangover, iho. At dahil wala kang ginagawa at nakatayo ka lang dyan, paglutuan mo ako ng pansit, tingnan mo naman, may itlog pa, shit! May mushroom pa yan, oh. Papaluto mo na lang sa kanya. Tignan mo naman ang pagkuha ni Tongskie ng mga rekado dyan, no? Alam mo, mauubusan eh, oh. Kapal na mukha eh. At dahil dyan, syempre, papaluto na natin yan. Kuya ha, huwag masyadong alatan ha. Ayoko na maalat. Pag napakasarap ng luto mo dyan, sigurado, ay, may tip ka sa akin. At ito na nga ang pansit ko, girl. Napakasarap. Kitang-kita mo naman, oh. Ito nga pala yung mga kasama ko nagwagwapuhan. Nakakaumay na rin pala ang mga seafood habang tumatagal. Nakailang balik ako dyan, mga iho. Dahil dyan, punta naman tayo sa dessert. May mga iba't iba silang ice cream dyan, no? Vanilla at strawberry. Yan, may mga prutas din. Ikaw nang bahalang mamili. May salad, may watermelon, at iba't iba pa. Yan, no, napakaswabe. Mukhang masarap talaga. Ano yan, bahala kang kumuha dyan. Yan pa, sarap din mag-take out. Joke lang. Halos ang dami lang dessert dito, nakakaumay. At ito pa pala, marami pa pala sila mga seafood din. Tingnan mo naman, napaka-solid din. Ikaw nang bahalang mamili dyan. Mas masarap pa yan sa jowa mo. At syempre, patapos na nga pala tong video ko na to. Hindi nga pala to sa Cogeo Antipolo, sa ibang bansa nga pala to, sorry. At ito nga pala yung katabi ko na napakagwapo, kamukhang Jericho Rosales. Baka bet mo, P M mo lang ako, bibigay ko sa'yo ng buong buo. At syempre, bago tayo umuwi, kuha muna tayo ng ice cream. Unli rin yan. Kaya ano pang hinihintay nyo, sugod na dito sa Cogeo Antipolo. Yun lang, salamat. Nabusog mo kami. Sa uulitin.
Katuwaan lang sa mga nanonood nga pala. Ingat kayo sa Pilipinas dyan. God bless.